Kung ayaw mo na tratuhin ka dito sa Germany bilang isang alipin, no? Yung inaapi-api ka, ito ang gawin mo. Nagawa ko na ito, mga kaibigan. No? Nung una, mga kaibigan, no? Ang tingin kasi sa kagaya ko, no? Ay para bang ano, yun bang parang alipin, parang utusan, utusan na nga, uh, parang uh, utusan pa sa lahat ng bagay, no? At uh, yun bang inaapi ako, mga kaibigan. So, sabi ko sa sarili ko, sige nga, pinabayaan ko lang sila, ginawa ko yung aking trabaho, no? Malinis, mabilis na trabaho, no? Tapos, susunod na trabaho, ganun din, no? Talagang, pag uh, nag, mag-overtime, mag-overtime, no? Yung iba kasi, pag ayaw mag-overtime, ayaw mag-overtime. Pag may mga gagawin na importante at kailangan nila ng mga tauhan, nandun ako, no? Ibinigay ko sa kanila, no? Lahat-lahat, mga kaibigan. Pati itlog ko ibinigay ko sa kanila, mga kaibigan, no? Para lang magampanan ko yung trabaho ko, para lang makapag-deliver ako ng malinis na trabaho, no? Yun ang ginawa ko. So, ibig kong sabihin, mga kaibigan, ibig kong sabihin, ipakita ninyo sa mga boss ninyo o sa mga M, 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 uh, nabubulol ka na naman! Sa mga employer ninyo, ha?
有人。
Sa mga na, mapagmaliit na mga tao na yan, na kayo ay magiging kawalan sa kumpanya o sa trabaho kapag umalis kayo. Yun ang gawin nyo. Ibig kong sabihin, mga kaibigan, gawin nyo ang lahat para sa kumpanya ninyo, no? O kung saan man kayo nagtatrabaho, no? Lahat, no? Pero tandaan nyo to, mga kaibigan, sa una. Sa una nyo lang gawin yan, no? Kasi, pagkalipas ng mahabang panahon, tao lang tayo. Mapupuno rin tayo. Magagalit rin tayo. Ganun pong nangyari sa akin. Nung ako'y galit na galit na, pagod na pagod na, sabi ko sa boss ko, "Boss, Maghanap kayo ng ibang alipin. Ayaw ko na. Hindi na ako papayag na maging alipin ng kahit na sino man. No? Hindi na ako papayag. Yun ang sabi ko sa boss ko. Pagkalipas ng isang linggo, mga kaibigan, no? Yung isa sa big boss namin, kasi may boss pa kami na mas mataas sa kanya, pinatawag kaming dalawa. No? Kasi sinabi ko, aalis na ako. Pinatawag kaming dalawa, no? At sabi sa akin, ano ba ang magagawa namin para hindi ka umalis? Lahat inilatag ko sa lamesa. Sinabi ko lahat. No? At sinabi ko sa kanila, no? Isang beses pa. Isang beses pa at wala na ako rito. No? Yun ang ginawa ko, mga kaibigan. No? Huwag lang tayo oo ng oo, yes boss, no problem boss, kahit nahirap, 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 nahirap na tayo. No? Alam niyo kung anong mangyayari dyan? Ay siyempre, tayo rin mismo makakaka- makakawawa. Hindi yung kumpanya, hindi yung boss ninyo, pero tayo mismo. Baka magkasakit pa tayo niyan. Hindi na tayo makapagtrabaho. No? Wala na, wala na tayong future. So, ibig kong sabihin, mga kaibigan, gawin nyo ang lahat para sa kumpanya ninyo, pero huwag ninyong kalimutan yung sarili ninyo, mga kaibigan. No? Huwag na huwag ninyong kalimutan yung sarili ninyo. Pag nakalimutan ninyo yung sarili ninyo at yung nasa isip lang ninyo ay yung trabaho, ay naku, wala. Darating ang araw, darating at darating ang araw, mga kaibigan, na bibigay yung katawan ninyo. Psychologically at physically. No? So, ibig kong sabihin, mga kaibigan, stand your ground. Ang ibig sabihin nun, kung al- alam ninyo na nasa tama kayo, no?
Gawin niyo yung mga dapat gawin para isalba yung kalusugan ninyo. No? Kasi kung tutuusin mga kaibigan, no? Anytime, pwede tayong umalis eh. Huwag kayong matakot. Kung alam ninyong makakapagtrabaho kayo at makakapag-deliver kayo ng magandang trabaho, huwag kayong matakot na umalis. Huwag kayong matakot sa boss ninyo na sabihin, aalis ako kapag hindi ganito, ganyan. No? Kasi, itong tandaan nyo mga kaibigan, ang buong mundo natin ay nakabukas para sa inyo. Makakapaghanap kayo ng employer or makakapaghanap kayo ng trabaho na i-accept kayo. No? Yung katauhan ninyo. No? At irerespeto kayo. Meron at meron kayong mahahanap mga kaibigan. Huwag niyong, huwag niyong kalimutan yan. Huwag kayong magpa-small-small sa mga tao. No? Basta't alam ninyo na ginagawa niyo yung tama at basta't alam ninyo na isa kayong masipag na trabahante, no? The world is open for you, ika nga. Umalis kayo. Umalis kayo kung talagang nahihirapan na kayo. No? Kasi hindi natin maiiwasan kahit na saang lugar mga kaibigan, may mga taong ang tingin nila sa ibang mga tao ay mga alipin, slave. No? Dahil halimbawa, ewan ko, yung itsura ay hindi kagaya ng itsura nila. Basta may mga sari-sariling rason naman sila. Meron at meron. So, ibig sabihin, isipin muna ninyo yung sarili ninyo. Kaya mga kaibigan, pag pumunta kayo dito sa Germany, huwag lang kayong no problem, yes sir, yes boss. No. Sabihin nyo, boss! Ayaw ko na. Aalis na ako. Maghanap ka ng ibang tao na magpapaalipin sa'yo. Yun lang. Yun lang sabihin nyo mga kaibigan.
At kung talagang wala palang nangyari, dahil sa sinabi ninyo, di alis kayo. Ganun lang yun. Huwag kayong matakot because the world is open for you. English yun, ah. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun dahil wala akong kaalam-alam sa buhay. Sana mga kaibigan, wala kayong natutunan sa aking mga pinagsasabi rito. See you tomorrow.
Ladies and gentlemen.